Ayan, i-pressure cooker ko po muna yung ating munggo. At sinabayan ko na po yan ng yung balat po ng baka. Niluluto natin balbakwa. Ginagawang balbakwa. Yan, sinabay ko na po siya dyan. Kasi sayang naman. Pwede na rin siyang pangsahog. So ayan, after 15 minutes, patayin na po natin ang ating kalan. At yan ay siguradong malambot na po ang ating munggo. Diba? Hindi sayang sa gas. So ayan, konting pasilip kay <laughs> Gulay Nation while waiting para malesen yung hangin sa ating pressure cooker. Ayan po. Hello! At sumingit si Bunso. Pangit na Bunso. Oh, meet Drew Martina. Ayan. So ayan ang ating monggo. Masyado nang malambot. Ayan, ang sarap na niya ang lapot. Yan po ang ating menu for the day. Nagki-crave po ako sa ginisang munggo. So ayan, lulutuin ko po siya ngayon. At ngayon naman ay hiwain na natin yung ating mga rekado. Ayan, sibuyas at bawang. Nauna ko na pong nahiwa yung ating kamatis. Ayan, at saka konting laman ng pork. Yan po ang isasahog ko.
Meron pa po. Meron. I wish it was me. You wish it was me.
Ang mahal ng sibuyas ngayon, guys. Grabe. Ang mahal ng ating mga gulay sa panahon ngayon.
Pero hindi nila mapipigilan si Gulay Nation na magluto ng gulay. Ayan. So, ayan. Tapos na po akong mag-prepare ng aking mga rekado. Shrimp cubes. Kasi may pork. Wala akong hipon ngayon na fresh. Kaya pork cubes, pwede na. At seasoning. And then, ito naman po, i-prepare naman natin ang ating ilalagay na gulay. So, dahil wala pong dahon ng ampalaya, ito po, meron kaming malunggay sa taas, pwede na yan. At dahon ng sili. Yan, pwede po yung pang substitute po. Yung mga gusto ng dahon ng ampalaya, pag wala, ito po. Wala kaming mabili sa aming talipapa dyan sa labasan. So, ito na lang po, dahon ng sili. Meron naman po kaming tanim sa taas sa aming rooftop garden. So, ayan. Pwede na po yan. I-prepare ko na po siya. Laking tulong din po yung may sarili kang tanim. May sarili kang sa bahay. Sa inyong backyard. Or sa amin, kagaya sa amin, walang mapagtanimang lupa na malaki dito sa city, sa Manila. So, sa rooftop, pag may rooftop, kahit sa mga paso, pwede po tayong magtanim. Ayan, kagaya niyan kami sa paso lang po. Kasi wala kaming lupang malaki dito na pagtataniman. Poor lang po si Gulay Nation. Walang sariling lupa. <laughs> Walang lupain. Walang hasyenda. Kaya sa paso lang po kami nagtatanim ng aming mga gulay-gulay. Ayan, bukod sa mga ornamental plants. Ayan, may mga bunga siya, oh, sayang. Oh, ang mahal pa naman ng siling ngayon. Yung siling labuyo, guys, alam nyo kung magkano dito sa Pilipinas ngayon?
5 pesos.
500 pesos ang kilo na naman niya. Malapit na naman siyang ilagay sa wallet. Pag siya ay nag-1,000 na naman. Ayan. Sili na lang ang ilalagay daw sa wallet. So, ayan po. Tapos na. At hugasan ko po muna siya para siguradong malinis. Ayan po. So, ayan ka-nation, samahan niyong magisa si Gulay Nation ng ginisang munggo. Ayan po. So, gusto ko itong pork, medyo mamula-mula siya, kaya unahin ko po siyang ilagay. Pero kanina, pinakuluan ko na po siya.
So, medyo papulahin po natin ng konti. So, ayan, medyo mapula na ang ating pork. Yung laman lang po ito, lahat. Pwede rin po natin isahog dito yung pata ng baboy. Ang sarap din po niyang sahog sa munggo, ginisang munggo. Kaya lagay na natin yung ating garlic. Si Gulay Nation po ay talagang inuunang iginigisa ay garlic.
Ano ba yan?
Bawang.
Yung bawang. Ayan po. Golden brown na siya. Sunod ko na po ang aking onion. Ganyan lang po magluto ng ginisang munggo si Gulay Nation. Ito naman pong pagluluto ng ulam. Nasa atin naman po yan eh, kung paano yung ano, may mga kanya-kanya tayong strategy kung paano natin mapapasarap yung ating niluluto.
Hello.
Ayan. Sabay na natin yung ating tomatoes.
Tomato.
Lagyan natin ng konting powder na pepper, paminta, powder. Pwede na rin natin lagayan. Siling green para bumango na po ang ating rekado habang ginigisa siya. And then, syempre, yung ating munggo. Yung munggo, munggo. So, maglalagay po tayo dito ng ating igigisa. Ay, wait, wait, wait! May kulang, may nakalimutan tayo. Yung ating fish sauce. Ayan, yung ating patis. Number 1 na panimpla ko po ito sa ating ginisang munggo. Ayan. And then, ito na. Maglagay tayo ng munggo na imamask natin para mas lalong malasa yung ating munggo. Ayan, ganyan magluto ng munggo si Gulay Nation. Lalo na pag hindi yung labo ang nabili niyong munggo, yung ano siya, hindi malapot. Ito kasi ano to eh, yung lagkita na tinatawag nila. Yung So, ayan po, ilagay na rin natin yung shrimp cubes. Para masarap, may lasang hipon. So, ayan. At isali na po natin siya sa ating, dito sa ating paglulutuan uli. So, ayan po. At lalagyan ko po siya ng konting tubig para medyo may konting sabaw. So, yung kawali kanina kung saan tayo nagisa, sinimot ko na lang po siya. Linagyan ko siya ng hot water para medyo may konting sabaw ang ating monggo. So, naaamoy nyo na ba guys? Ayan. Mabango na siya agad. Natatakam na ba kayo? Kahit papakin nyo lang po ito, napakasarap po niya. So mamaya, titikman natin siya. Tingnan natin kung tama na yung kanyang alat. Ayan. Lagyan natin ng konting seasoning. Alam niyo na kung ano po ito. Sa mga hindi po gumagamit ng seasoning, pwede rin po, wag nang lagyan. Pero ako, ayan, para masarap lalo. O, diba? Madami siya. Kaya sigurado, si Gulay Nation, mamimigay sa neighborhood. Diba? Ganyan tayo mga Pinoy. Ayan, ayan, ayan. Pakuluin po muna natin siya uli bago natin ilagay yung ating mga gulay na sahog. Ayan po. Wait po natin siya hanggang kumulo muna. So, ayan guys, dahil tinikman ko po siya kanina, medyo matabang po siya. Maglagay po tayo ng konting ayan, rock salt. Huwag naman masyadong marami at baka umalat ang ating niluluto.
Di na ano na yun.
At ito po, ilagay na po natin ang ating mga sahog na gulay. Yung ating dahon ng sili. Ayan. Para healthy lalo ang ating gulay. At ang ating malunggay. Moringa, malunggay.
Isa sa napaka-healthy gulay. So, almost done, mga ka-nation. So, if you like my video today at yung ating ulam, please click like. Comment na rin po kayo kung ano pong masasabi ninyo sa aking pagluluto ngayon. Kung ito ba'y masarap para sa paningin ninyo. And share nyo na rin po. And syempre po sa mga bago po sa aking channel dyan at napadaan, subscribe nyo na rin po si Gulay Nation. Ayan po. Tapos na po ang ating pagluluto ngayon ng ating ulam. Ang partner po niya ay pritong isda. Masarap. Kailangan pag meron pong gulay na munggo, ginisang munggo, masarap po na partner dyan ay pritong isda or any kind of fried na ulam. Please like, share, and subscribe po. Thank you for watching. Bye!